Okay, magandang araw mga kabajads, no? So ito, isa na naman problema na ang problema ni customer eh bigla na lang ayaw umandar yung kanyang unit, no?
Nakakain na, nagugutom pa.
So tapos ayan, diniagnose natin. So ayan, lumalabas injector at yung crankshaft position. So na-repair natin tong sa injector, no?
Crank mo doon na.
So check natin kung may kuryente lumalabas sa ignition coil.
Hindi pa start. Up. Nga.
Okay, ayan mga kabajads, no? So walang lumalabas na kuryente sa ignition coil, sa spark plug, no? So subukan muna natin i-reset yung Uh, code error. Tapos check ulit natin kung may lalabas na kuryente, no? So ayan mga kabajads.
Patay mo yung susi. Ah, tapos i-on mo ulit, crank mo. On. Crank.
Okay, ayan mga kabajads, no? So wala pa rin lumabas na kuryente sa spark plug, no?
Up.
So i-check natin yung positive line ng ignition coil. So may voltage naman siyang lumalabas. So ibig sabihin walang uh, problema sa power supply, no? So yung power supply na nanggagaling sa fuse box. So ang gagawin natin dito eh gagamit na tayo ng multi-tester dito, no? So para ma-check natin yung pulser niya. Uh, i-check na i-check natin yung ohms ng ating pulser kung meron pa bang kuryente. So ayan mga kabajads. So talagang wala siyang lumalabas na kuryente sa ignition. So yan ang aalamin natin mga kabajads, no? So papasok na dito yung ating pagtetest ng uh, pulser, no, o yung pick-up coil. So ayan mga kabajads. Binabalik ko lang yung spark plug cap at yung spark plug, no? So para i-check uli natin yung ating diagnose. So i-check natin kung may magkakakuryente talaga. So talagang walang lumalabas na kuryente.
Okay na.
So i-check uli natin yung ating O B E D, no?
Woo.
So crankshaft position pa rin yung kanyang ibinibigay na code, no? So ibig sabihin may problema sa pulser ito, no, mga kabajads.
Atras mo doon. Kumpay.
Okay, sa pagtest ng ating
Zero point
uh, pulser, so gagamit tayo ng multi-tester. Ilalagay natin sa two hundred ohms, no?
Yeah.
So hanapin natin dito yung puti na may guhit na pula at yung green na may guhit na puti. So yung puti na may guhit na pula, so doon natin ilalagay yung uh, red ng multi-tester natin.
Yeah.
So ayan, walang reading yung kanyang pulser, no?
Stator ka dyan.
So ibig sabihin may problema sa pulser. So ito, kumuha tayo ng bagong stator at i-test natin yung pulser ng bagong stator, no? So yung itim ng multi-tester dun sa green na may guhit na puti. Tapos yung pula ng multi-tester natin ay dun sa puti na may guhit na pula, no. So tapos ipo-position nyo dun sa two hundred ohms. So ayan, ganyan yung pag-check ng ating pick-up coil o yung pulsar, no. So ito, bago to. So ayan, ang reading niya ay three hundred eighty-five ohms, no. So yan yung bago, no.
Hindi na.
Tapos itong luma, so tinanggal ko yung lumang stator na. So i-tetest uli natin, no, para sigurado tayo.
Ay, ito na.
So yan yung dalawang wire na dapat natin i-test. Green at green na may guhit na puti at pula na may puti na may guhit na pula. So ayan yun mga kabajaj yung sa ating pulsar, no, o pick-up coil.
Hmm.
So ayan mga kabajaj, no. So hindi nagre-response, walang reading yung ah, lumang stator, no.
All. All lang. Yung bago.
So yung pick-up coil. So ibig sabihin may sira ang pick-up coil nung kanyang unit, no. So ayan mga kabajaj, no. Test uli natin itong bago para sure, no, para makita nyo kung paano mag-test. So ayan mga kabajaj, no. So ang tester natin ay lalagay lang natin sa two hundred ohms, no. So ayan, three hundred eighty-five ohms ang inilalabas ng bagong ah,
Ha? Hindi ko alam. Alam na.
pulsar na ipapalit natin. So ayan, no. Nagre-reading siya. So yung isa, yung luma, eh walang reading, no. So ibig sabihin sira ang pulsar niya, kaya walang kuryenteng nilalabas sa ignition coil, no.
Hmm. Hmm.
So ito ang problema ng kanyang unit mga kabajaj, no.
Yung reading
So ayan, tumaas pa yung reading ng bago, no.
four two eight
Umabot pa ng four hundred nineteen eighteen, ayan.
three. Luma.
So papalitan natin ng uh, stator coil yung kanyang unit. So ito yung lumang stator. So itetest uli natin, double check para sure tayo, no.
Hmm.
So talagang ayaw mag-reading ng kanyang pulsar. So kumpirmado na na yan ang sira yung pulsar ng kanyang stator. So ayan mga kabajaj, yung bagong uh, stator coil. So ang halaga niya ay two thousand two hundred ninety. So ikinabit ko na.
Sige.
So check natin ang kuryente. So ayan mga kabajaj, no. Kung mapapansin nyo, nagbibigay na siya ng kuryente.
Up. Isa pa.
So ibig sabihin, sira yung kanyang pulsar, no.
Okay na.
So ayan mga kabajaj.
Isa pa. Isa pa. Sige, isa pa. Sige. Okay na.
Okay yan mga kabajaj, no. So hindi ko na pinakita yung pagkakabit, no. So papaandarin na natin yung unit.
Nawala yung langis. Sa isa langis. Ano? Sa isa langis, wala.
Okay, ayan mga Bajaj, no? Umaandar na yung unit. So, kumpirmado na stator ang sira, no? So, ganun ang gagawin nyo ng kapag ka walang kuryente lumalabas sa inyong ignition coil. So, step by step na mag mag-check kayo, no? O gagamit kayo ng multi-tester para hindi kayo maligaw sa pag-trouble ng ganitong mga issue. So, ayan yung kanyang lumang uh, stator coil. So, ayan mga kabajaj.